Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, performance nila sa entablado. Panalo ba? Kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Charm tayo at saka syempre Miss Cosmo. Dalawang kandidata natin ngayon na talaga naman, oh my gosh, kaabang-abang ang kanilang mga laban sa entablado. Ito nga ay wala nang iba, si Cyrille Payumo para sa Miss Charm at saka naman si Chelsea Fernandez para naman sa Miss Cosmo. Dalawang kilalang beauty queens ng ating bansa. Si Cyrille Payumo, syempre alam natin na dati na siyang sumali sa Binibining Pilipinas, dati na siyang napunta sa Mutya ng Pilipinas at lumaban sa Miss Tourism, and then nanalo Miss Tourism, and then, ayan, so ngayon naman ay nandito siya sa Miss Charm dahil ipinadala siya ng Miss Universe Philippines bilang kandidata sa Miss Charm. And then, ganun din si Chelsea Fernandez galing sa Binibining Pilipinas and then lumaban ng uh, Miss Globe. And then, ayun, so pumunta sa Miss Universe Philippines and naging Miss Cosmo naman. So, hindi madali ang pinagdadaanan ng dalawang kandidata natin dahil syempre, sinusubukan talaga nila yung galing nila. Mataas yung expectation natin sa kanila kasi syempre, di ba, mga veterana na tong mga to. Pero kung talaga namang pag-uusapan yung performance nila pagdating sa entablado, ay wala ka namang masabi. Hindi naman questionable yung ipinapakita nilang galing. Ako para sa akin, pagdating kay Cyrille, Diyos ko, kung ganda din naman at charm din naman ang pag-uusapan ay punong-puno. Kanina nga naganap na yung preliminary competition ni Cyrille dahil nga ang kanilang coronation ay magaganap na sa a dose this coming week, ah, this coming Friday na. So yon, so talagang excited tayo para kay Cyril. Matagal-tagal tong hinintay ni Cyril pero parang mukha namang napaghandaan niya ng bonggang-bongga dahil ang performance ni Cyril kanina ay sobrang panalo. Mm-hmm. Solid ang aura, solid ang performance, plus nandoon solid yung mga materyales na ginamit niya. Like example, sa swimsuit competition, sobrang panalo ng aura niya doon. Ang ganda ng styling, ang ganda ng makeup, ang ganda ng pasarela. Yung kanyang pasarela, talagang makikita mo talagang pak, lumalaban. At grabe ha. <laughs> Sobrang galing ni Cyril pagdating sa kanyang performance na ipinakita during swimsuit. Yung iba sinasabi nila parang tumaba si Cyril, parang hindi naman. Matangkad si Cyril kaya medyo tama lang talaga yung katawan niya. At nakita mo naman sa mga braso, ang liit. Yung katawan niya in person, I think ha, sobrang shape nyon at sobrang payat. And then, I think maganda yung performance na ipinakita niya na execution. So, sabi ko nga, in fairness, plus kung aura ang pag-uusa-, pag-uusapan, ay talaga naman na-maintain ni Cyril yung, yung aura. Mm-hmm. So, maganda yung performance niya kanina, in fairness. And then, pagdating naman sa evening gown, Diyos ko, wala akong masabi. Ang ganda nung gown. Sobrang panalo. Sobrang, wow, bagay na bagay sa kanya yung kulay, bagay na bagay sa kanya yung cut, plus nandoon kung paano niya dinala. So, yung nakikita ko sa kanya kanina, sabi ko, hala, parang Pia Wurtzbach maglakad. Talagang alam mo yon, napaka-elegante tignan. Plus, nandoon na tama yung makeup, tama yung ayos ng buhok. Sabi ko, ay, mukhang kay Cyril talaga to. So, wala akong masabi. Pasabog si Cyril. Oo, magaling, magaling yung execution niya. And then, pagdating naman sa kanyang national costume, salakot ang tawag doon sa national costume niya, ay, naku, wala rin ako masabi. Talagang pasabog, ginulat tayo. Ang ganda. Sobrang ganda. Prepared na prepared talaga si Cyril Payumo. So, so bumagay sa kanya yung national costume, bumagay sa kanya yung evening gown, plus yung performance niya. Sabi ko nga medyo panalo. So, sabi ko, I think kung destiny niya talaga to, sa kanya mapupunta yung corona. Sa performance na pinakita ni Cyril Payumo kanina, kumpiyansa ako na ay kaya ni Cyril ang corona dito. So talagang ready. Saka siya yung nakikita kong prototype beauty ng Miss Charm.
So, Q and A na lang talaga ni Cyril yung aabangan natin. And then, tignan natin kung paano niya to napaghandaan ng bonggang-bongga. So, dalawang taon to hinanda ni Cyril. Sabi ko nga eh, kung performance sa pag-uusapan, wala akong duda kay Cyril kasi alam kong magpe-penetrate talaga siya dito at madali sa kanya sa performance. So, yung Q and A na lang talaga yung aabangan natin kung paano niya to itatawid para makuha yung corona. Pero kumpiyansa naman ako sa proseso na ginagawa niya kasi sabi ko nga ay mukhang madali ito para kay Cyril. Kaya tignan natin kung ano mangyayari sa Friday, kung ang performance bang ipinakita ni Cyril ngayon ay magiging effective talaga para makuha niya ang corona sa Friday. So tignan natin yan. So ano kayang pasabog ni Cyril? Ito pa rin ba kaya yung gagamitin niyang gown? So ang bongga, no? Bongga ng national costume. Talagang lumaban, lumaban si Cyril at palaban. At talagang masasabi mo na, wow, ang ganda. Di ba? So, yun. So, bongga. Bongga ang masasabi ko pagdating sa performance na pinakita ni Cyril. Sobrang sulit yung hinintay mo sa kanya na two years. <laughs> Oh, di ba? Kasi hindi niya pinabayaan. Naghanda naman talaga si Bakla. Kaya, winner, di ba? So, ko, lalo na yung national costume. Sabi ko nga, hoy, kakaiba. So, hindi pa natin nakita yung ganitong klaseng national costume. Actually, nagamit naman na yung salakot eh. Yung kay ano din, salakot din eh. Kay, kanino ba to? Kay Mister Global, di ba? Salakot din yung suot niyang national costume na with sampagita. Pero, iba yung style nung kay Cyril. Sabi ko, ay, ang bongga. Lalo na yung nakakover na gano'n sa mukha niya. Ay, sabi ko, ang ganda. Ang ganda talaga. So, yon. So, panalo pa kung paano niya i-execute. Kaya, sabi ko, ay, panalo to. But, tingnan natin, di ba? So, kaabang-abang talaga yung magiging resulta nito ng Miss Charm. So, parang feeling ko sa performance na ipinakita kanina ni Cyril, very strong ang kanyang performance para sa semifinals. And then, nandoon ako na malakas talaga yung laban. Hindi ka matatakot na malaglag si Cyril eh, kasi alam mo na magpe-penetrate, alam mo na papasok, alam mo na kaya niyang lumaban hanggang sa dulo. At kung nakaraang taon ay naka-top twenty tayo, parang feeling ko ngayon, aabot talaga tayo sa dulo ng competition. So, abangan natin yan. And then, of course, kay Chelsea Fernandez naman, ayun, congratulations sa atin kasi nangunguna na si Si Chelsea sa voting system naman. So, yung kay Chelsea Fernandez, medyo mahirap kasi um, yung organization parang feeling ko, <laughs> ano siya eh, yung tawag dito, hindi niya focus si Philippines. Pero sabi ko nga, kung kakayanin ni Chelsea na makarating sa top ten at makatungtong sa top five, pag nag-Q and A to, madali na lang to para kay Chelsea Fernandez para masungkit yung corona. But I'm a little bit afraid kung mananalo kasi si Cyrille Payumo, medyo mahihirapan dito si Chelsea Fernandez na maipanalo ang Miss Cosmo. Bakit? Kasi syempre, alam naman natin na may pagka-bitter din tong Vietnam sa atin na alam mo yon, hindi sila papayag na lalamang si Philippines ng bonggang-bongga. So parang feeling ko, si Chelsea Fernandez makaka-top five and then si Cyrille Payumo, kung hindi to first runner-up, pwede talagang mag-title. So yon, ganon ang mangyayari dyan. But tignan natin. So, sa laro ni Chelsea Fernandez, syempre very strong si Chelsea. Nakikita mo naman na talagang nilalaban naman niya eh. So, ako kumpiyansa ako na ay lumalaban si Chelsea. Kasi kita mo, lalo na ito lang yung nakaraang costume na talagang ang bongga nung sarimanok na suot-suot niya. Sabi ko, ay napaghandaan talaga ni Chelsea. At palaban. In fairness kay Chelsea ha, sobrang grabe yung performance na ipinakita niya. From the, yung alam mo yun, yung unang suot niya pang Sultan Kudarat na parang sabi ko, wow, ang ganda. Tapos plus na dagdagan pa ng sarimanok. Sabi ko, ay talagang wala akong masabi. Sobrang palaban na talaga ni Chelsea Fernandez. At yun yung nakakatuwa sa ataking ginawa ni Chelsea dito sa competition. And then, looking forward ako doon sa magiging eksena pa niya sa prelim. Mm-hmm. So, yan. But tulad nga na sinabi ko, ang mahirap lang kasi kay Chelsea, parang politika kasi yung pageant, yung alam mo yun na parang ang hirap, ah, parang meron silang favorite gano'n. <laughs> Oho. Eh, ewan ko, yun yung nararamdaman ko eh. Kaya sabi ko, ay nako, good luck talaga kay Chelsea Fernandez dito. Pero naniniwala pa rin ako na makukonvince niya yun lahat na siya ang piliin maging reyna. At lalo na ngayon, di ba, sobrang ang laki nung nilamang ni Chelsea Fernandez sa, sa botohan. Sa ngayon, hindi ko nakikita na parang, ay sure na tayo makukuha to ni Chelsea. So, tingnan muna natin sa prelim. Actually, walang problema sa performance ni Chelsea. Ang problema ko dito, yung organization, kung Nakikita niya nga ba si Philippines? Kasi yung performance ni Chelsea, kita naman natin eh. 'Di ba? Inilalaban niya ng todo-todo. Ang nagiging problema lang, yung parang yung choices ng ng organization, parang hindi nila ini-include lagi si Philippines sa mga activity, 'di ba? Swimsuit, ang ganda ng performance sa swimsuit, ang ganda ng performance sa ano. But tingnan natin kung ano ang mangyayari, kung papansinin nga ba nila talaga si Philippines at mapisil nilang manalo dito si Philippines. Walang problema kay Chelsea. Ang problema sa organization. So, yan. And then, pagdating naman dito kay Miss Charm, eto medyo mas malakas pa yung pag-asa ko na ay makukuha natin yung corona sa Miss Charm. Kasi parang feeling ko, sa performance na pinapakita ni ni Chel- ni Cyril Payumo, so parang feeling ko yung organization nagugustuhan. Aha. So opposite naman dun sa may ipinapakita naman ni Chelsea Fernandez na laban na laban siya pero yung organization medyo doon lang, pagdududahan mo pa rin, no, di ba? So yon. Kaya good luck and let's see kung ano ang mangyayari sa mga eksena nila, kung sino nga ba sa kanilang dalawa ang mag-uuwi ng corona. Kung ito ba si Cyril ba o si, syempre, Chelsea Fernandez. But naniniwala ako na ang pinadala natin na kandidata sa Charm at saka dito sa Cosmo ay very strong contender. Yung alam mo yun, yung parang walang question sa mga ipinapakita nila kasi alam mong pinaghandaan nila ng bonggang-bongga at nakikita mo yung galaw nila sobrang panalo. But hindi natin alam kung ang organization ay napipisil nga bang manalo ang mga pambato natin katulad ni Cyril Payumo at saka ni Chelsea Fernandez. Kaya ikaw guys, ano guys ang masasabi nyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. Syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko, at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.